Sa dulo ng Umiray, oh. Kompleto ng isda rito. Ayan. Namimili kami ngayon dito. Ayan, oh.
Sige po, ano nyo, hindi naman.
Meron pang tahong. Kompleto rito. May mga pusit. Meron pang mga ano to? Ano isda po ito, ate?
Buraw.
Oh.
Press na press.
Ito po, ano po yan?
Tamban.
Mga tamban. Yung malaki po.
Tamban yung ginagawang tuyo, ganyan.
Ano pangalan mo, ate?
Tamban.
Ikaw, ate, ano pangalan mo?
Tidon na lang po, Tidon.
Tidon?
Apo.
Si ate, dito kayo bumili kay ate Tidon. <laughs> Salamat po.
Thank you rin po.
Thank you. Ah, ito, nandito ko ni Beo. Beo. Good morning, good morning.
Morning. Kami ay bumili na.
Nabili na, pauwi na kami. Oh. Ang oras ay 6:56 ng umaga. Oo. Okay na. Marami na kami ng hipon. Hipon na malaki, ano?
Oo.
Hipon na malalaki. Pusit. Tahong.
Ano yung isda? Parang ano?
Ano isda? Dorado.
Dorado.
Oo. Ganda talaga yun.
Ganda ng ano. Malayo din pala mag-aaral si Cyrus. Oh. Kailangan ng bisikleta. O motor.
Si yung anak mo, bunso.
Hindi ito. Malayo-layo din yung school.
Dito na kami sa lote at nakabili kami ng Bayo Junior ng mga hipon. Nasa ba yung hipon nabili namin? Ito yung mga nabili namin. Lalagay na na sa freezer. Kangkong. Tahong. Kulot. Ito pinakamasarap. Bayo, lalagay ko sa freezer to.
Oo, yung kwan.
Hipon. Ha? Ayun, hipon. Tapos ano pa?
Ay, hindi. Maglalabas tayo ng kwan.
Ah, sige, bayo, ito.
Sinigang natin.
Yung pusit.
Yung pusit. Lalagay sa ref.
Ayun, bayo.
Para mamaya pag dumating tayo, hindi na tayo magluluto niyan. Doon naman natin yung sinasabi kong, diba? Ito si pusit yun.
Ang lalaki ng ula.
Ay, yung tahong, wag muna natin yung
Magkano kilo nito, bayo? 400.
400. Ay, 300.
Okay.
300, 600 binayaran mo.
Hindi, 400 ang malalaki to eh. 300 yung maliliit.
300, oo, 400.
Oo. Ito yung malalaki. Pusit, ayun yung nabili namin. Oh.
Yan eh.
Kulot, malalaki yung hipon.
So, i-rep mo muna tsaka yung tahong.
Sige, ito ba yaw?
Yan, magkukuha lang ako ng kuwan.
Pang panahog.
Hindi, pang magsisigang na ako. Kasama niyan, tanghalian tuloy natin.
Ah, sige, oh. Ito naman ang pang pata. Ang lusok yata. Ayos na yan?
Makunat na yan.
Ha? Ito yung pang pata namin. Oh.
Oo, lagyan lang sibuyas yan.
Ah.
Ganyan. Yung kam ko paminta, lot. Eh, parang pwede na, lot.
Eh,
Ha?
Malalaki kasi ito, ano?
Ganun din to.
Ha?
Ganun din. Oh, tama na to.
Oo.
Tama na yan.
Eh, may halo naman po ng maliliit.
Hindi na. Oh. Ayan, pwede na.
Ang dami namang stock, oh. May hipon, nakabili din kami ng pagi. May pusit, hipon. Ayan din may rep, eh, oh. Yung lambanog natin, mainom na yan, oh. Ayan. Ito ni Bayo ngayon, almusal namin, oh. Ay, sarap ng sabaw.
Pwede yung basa nila. Diba?
Ayan. Luluto namin.
Utasan natin ito.
Ayan.
Soup. Soup number 5.
Ano ba yun, oh? Pang inabraw, oh. Ito, sinigang. Meron pang hipon ako dun. Masarap din na pulutan yung bayaw.
Yung hipon.
Ihaw kaya natin ano?
Yung hipon.
Hipon?
Pwede. Pero makakon lang kasi magpulutan na gano'n, matagal.
Ah, yun.
Pero may taong.
MBO. Meron.
Yung bukas pa. Yung may maraming bawang.
Garlic.
Ganda ng view, oh. Crispy pata ang pupulutan namin. Oh, ito yung patola, bulaklak ng kalabasa, tapos may okra ba?
Okra.
Ay, oh, may okra din pala.
Saan yung okra eh?
Pang inabraw, ito naman pang sinigang. Ayun yung kangkong. Pinitas lang namin yan doon sa harap.
Baka magpauwi na sila ng kangkong yan.
Ganda. <laughs> Ganda ng dagat, oh.
Kalmadong kalmado.
Tapos ayun pa yung crispy pata, oh. Luluto.
Tayo lang hindi kalmado.
Ang ulam namin, inabraw. You know, tapos magandang view. Oops, ganda na. Sarap naman ng inabraw na bulaklak ng kalabasa. You know. Kain na, almusal.
Bulaklak ng kalabasa, patola, sito, ano to? Okra.
Okra.
First bite. First bite. First bite. Pang talaga.
Gawan pa kailangan sa usawan. Yan.
Hindi na bro talaga, hindi nakakasawa.
Putik na sausawan niya, kasarap pala.
Hindi nakakasawa.
Oh, tignan mo. Kaya gagawa pa kita. Lang yung sausawan.
Lasing ako gabi talaga.
Lang ikaw. Nakita mo, ba't kagabi nyo pa pinasok yung mga upuan?
Hmm.
Nakatulong na ba ako na? Lumiga na ako agad.
Tulog na eh. Umili ka na matutulog na.
Nalasing ako eh.
Sabi ko nga eh, tulog na ako. Diba kung kulang ng bagoong. Ayoko naman yung maalat na ba?
Masarap yung sausawan.
Sarap yung may asin asin.
Masarap lang pala yung ganyan bagoong na timpla.
Hindi masarap yung pan ba yan? Yung masyadong pan. Yung abraw ni Lisa, ano lang. Kasi si Lisa ayaw niya ng maraming kamatis sa mga inabraw.
Ah.
Pero sa totoo lang, yun ang masarap talaga.
Konti lang. Oo.
Yun yung asim niya eh.
Hindi nakakasawang inabraw.
Kahit kaning lamig. Basta inabraw. Nakaluluto.
Sarap. Sinigang na hipon, hindi pa niluluto lahat. Ilabas mo isang malaki bayaw. Kaya sa kaliwa. Ito.
Okay.
Ayan, oo.
Maliit to ah. Yung anak lang to.
Ilabas mo nga ba yung picture ko nga? Pati yun.
Oh.
Ilabas mo, ibaba mo nga yung mga kwan. Oh, Diyos ko.
Eh.
Nasa ilalim pista niya na. Isa pa nga ba? Isa pa. Ayan, sa buntot. Ang laki din pala.
Ano laki niya?
Hmm.
Tiro ko.
Dali. Alis pa natin yung iba. Marami yan. Halos puro hipon yan.
Tiro ko. Sili sa ibabaw.
Oh.
Nailuto na ni Gulot yung crispy pata. Carbon check. Uy, carbon.
Carbon, Lodi.
Shout out kay Onel at kay Julius at kay Bebog. Ang sawsawan, no. Gumagawa si Kulot ng matindi ang sawsawan. Ito si Beo, nagluluto na naman. Kaluluto ng sinigang na hipon eh. Nagluluto na naman ako. Wow! Calamares! Ito naman sinigang na hipon. Puta, panay pagkain naman tayo.
Kaya nga maghapon na lang ata tayong nagluluto ng pagkain.
<laughs>
Oh, alang yan.
Ayun o. Ay naman naman. Yun ang kuwan ng bukal.
Ang haba pa hanggang dito yun, oh.
Ito, mura daw nung dito eh. Lupa eh.
30 nga lang daw.
Oh, nandito na kami ngayon sa Bukal uli. Ayan. Ayan si Bayaw. So, dito kami.
Hapon dito, may dito ng hapon. Sabi niyo.
Hindi, tatanggalin yan. Ayan. Dito na kami. Ayan oh, sarap oh. Oh. Oh.
Hindi lang, di tayo dala ng platong lalagyan natin ng kwan. Pocho.
Disposable.
Labi namin niyo.
Yung kwan.
Lambanog. Ayos.
Linamba.
Ayos yung pulutan, no?
Walang signal dito.
Huh?
Walang signal.
Ayun lang, tamang shot lang. Kaya sarap naman ang upo ng bayo ko. Talagang campers tayo ah. Ah. Ayun, dala namin oh. Yun lang, disposable. Ay, ito, may dala ko pala kulot. Hindi mo na sa bukal. Ayun ang crispy pata, calamares, puto. Tapos ayun. <laughs>
Carbon Lodi. No, hindi pa pasok yung ano. <laughs>
Ayan, tapos ito yung bukal, oh. Napalil. Aray ko. Ayan pa yung bukal, oh. Diyan kayo maliligo mamaya. Sa bukal uli. Meron dito sa baba, oh. Ayan, oh.
Ata makan na mo lang ata no amo mo na kanan na lang iba.
Palaya di ba?
Oo.
Kami minsan kami nandito ito ada kay nakasuot nga nakalak.
Yung pants na.
Sakit ba?
Laki, bayaw.
Lalabas yung trend niya.
Saan ka ba nakuan?
Yan.
<clears throat> Ngayon tayo.
Saan ba?
Yan.
Nakatago naman yung paa mo eh.
Ay, kahoy. Hindi, namalino ko eh.
Kaya maganda sa dagat yan. Hapdi nga lang yan.
Oh, hindi, dyan lang ako sa...
Oh, sarap. Hawakan mo.
Pwede ba kami yun? Uminom ako ng kwan?
Oo, kwan lang naman yun. Hindi naman yung gamot na kwan, oh. Puta na, salamat na. Yun yung masarap bayaw. Ayan yung kwan niya. Ayan yung sa alak.
Parang kwan to ah.
Andyan na yung
Hindi pa yung teacher. Oh, buko na naman ah.
Wala na ako dito. Tapon na natin yung dalawang buko pag di natin nagamit.
Saka ko ng gamot.
Oo, kanina pa.
Hindi patag yan kan.
Ang tae naman yun. Hindi siya na ba ito?
Ito patag.
Ito mo lang yun.
Yan.
Sige, inumin mo na nga lang. Hindi matanggal yung isa.
Ba't kaya ganun? Minsan yung una kong kagat, parang...
Nangingilaw.
Parang manhid.
Ay! Iba na lasa.
Yung nyug yan. Kaya kabusin na natin yun. Yung nyug yan.
Sira na kaya?
Hindi.
Ganyan tamo ang amoy ng inyong pagka
Ah.
Hindi, minom ka. Tanggalin mo yung isa. Wala akong pan-cheeser.
Ah.
Dapat ito ah. Bakit tayo?
Wala.
Ano yung mga nakatay? Tubo ko pa yung iba.
Yan. Dami eh. Ito ba yun?
Ah.
Walang yan dyan, oh. Oh, sili mo.
Hindi na ako.
Usap tayo. Sabay-sabay.
Dali ah. Sa inyo ako ah. Nalulugi ako eh. Sanay ko nagdala ka pang cheeser ma.
Sabi
Hindi na? <laughs> Magawa.
Ba't tumatawa kayo?
Wala nang magawa.
Totohanin nyo na kasi ah.
Tagay.
Hmm.
Siguro, kasi chaser mo.
Kampay para sa tagumpay. Hindi na muna.
Ha?
Hindi na muna para.
Sarap maligo. Oh, tagay oh, yun oh.
Tagay para sa tagumpay.
Tagay. Ah.
Ito sarap.
Masarap nga. Ano?
Tangay na. Hindi ganito lasa nung una.
Masarap. Masarap.
Pumatas na yung ano eh.
Tikman ko yung rubber squid. Rubber squid.
Hindi na.
Sakto lang.
Sarap ba yaw?
Sana to na iwang na eh. <laughs> Ano na yun? Sige lang.
Hindi natin, kalayo ko sa sasawan.
One.
Lalapit na lang ako.
Tubo, pusit. Calamares.
Pusit-pusit.
Palaki mo na to. At wala, nagpicture ako na ko eh. Grabe! Ang sarap!
Carbon, Lodi.
Lasang baboy.
Sarap.
Tama mo na.
Ang sarap po dito. Pero so, pangalagaan po natin ang kalikasan. Di bali po uminom kayo, basta yung pinagbabasura nyo, ilalagay nyo po sa sako. Ito po ang ganda ng Umiray.
Ano mo, may nalagay pa ako.
Oh. Inayos po ni Kulot. Unel, shout out sa'yo. Kay Bayobo, kay Julio, sa sa mama.
Tamang chill lang kami dito. Natatanggal namin problema.
Masarap.
Saan masarap?
Yung alak.
Ano to? Kapinot nga.
Masarap. Sarap pulutan.
Ay, putang na. Lasang baboy ah.
Wala pa isang oras na kanya, eh. Dati pinapakulan pa lang ko na.
Kaya mo kukulit yung tuna, 3,000. Tapos paano natin ubusin yun? <laughs>
Panay ihaw natin, maubos natin yun.
Ang laki.
Masarap doon makuha yung kalahati.
Iba't ibang luto, ano?
Yung may ulo. Carbon, Lodi. First bite. <laughs>
Sarap. Tingnan ko nga. Ano yung lasa? Masarap. Pero parang masarap uminom pagkakan. Isa pa nga. Isang tos pa nga. Para masarap. Yun.
Para sa tagumpay.
Para sa pagkakaibigan na tumatagal. Wala kamatayang alak.
Wala na, hindi na siya kwan, hindi na siya matapang. Hindi na siya gumuguhit, ano.
Kung hindi ka marunong uminom ng alak, huwag ka makipagkaibigan sa amin.
<laughs>
Putang nang hanggang dito ba naman? Pasundan tayo.
Kami, manginginom kami.
Grabe. Sarap.
Ang baboy talaga itong paborito ko. Yung kuko.
Lalo ata naka...
Yung pag lumambot to.
Iba talaga ng kwan, ng baboy, no?
Kunin niyo pinagbutuan ha. Iuwi natin. Sasampalukan ko.
Nawala yung pangot ko doon.
Ay, sa'yo ba yun?
<laughs> May mandadaya ng pulutan dito.
Hindi naman yata ilang pinunta natin dito.
Kain na.
Kain na.
Pero mag-uwi nga ako ng pako.
Ang dami dyan.
Hindi, tatalim ko yung kanya.
Mamaya, maliligo naman kami. Okay na ganun. 6 minutes.
Oh, putang ina. Tanghaling tapat, bayaw. Parang linagyan ng 10 yelo tong tubig.
Tubig ano?
Hey, kulot na kita magigida niya.
Ay, basta madila mo sa na.
Ah! Sarap. Sarap. Pakalamig.
Tignan ko yan. Kasi nakasinelas ka.
Grabe. Ayos na yan. Matalim yung mga bato eh.
Hindi, basta dahan-dahan ka lang naman kasi.
Ah! Grabe!
Ha?
Grabe lamig.
Nakakatanggal ng kwarto kasi.
Ah!
Nakakatanggal ng libag.
Puta, napakalamig ng tubig. Sobra talaga lamig ng tubig dito.
I rather her passion boy.
Uy! Dito ka!
Tignan ko yan.
Ay, dapat pala video natin eh. Kunin mo pala yung buwan.
Yo.
Cellphone. Oh, huwag na. Huwag na ano.
Aray ko. Parang naglalakad ka ng tinik, bayaw. Wala na yung kwan. Wala na yung malaking isda. Nabulabog na. No!
May ko yan eh, pag-asal.
Kasi lang kumuha ng tubig.
Ito. Kaya ka kukuha, grabe ka naman, huwag doon ah. Parang may yelo.
Hindi, priority. Ano?
Iba ilaw.
May ahas dyan, sawa.
Wala.
Ah, dyan, may sawa dyan.
Ay, ang ganda. Ay, maganda pala oh.
Uy, putang ina mo! Gago.
Ikaw pa nagugulat eh.
Kunin mo yung kwan, cellphone.
Bakit?
Kunin mo, tara. Kunin mo kulot para may cellphone.
Ikaw na kaya pala mo.
Hindi, kunin mo, para may video tayo.
Hintayin niyo ako.
Ah, sige, sige, hintayin namin, hintayin namin sa kulot.
Di ba kahit maligo yung cellphone mo?
Hindi naman, basa, basa, basa lang, pero kung lubog.
Ay, ba't kung naligo tayo sa ulan?
Patay mo muna yung video, kulot. Tapos, dali mo dito. Ay, ito, kaya yun.
Yun na nga po, nandito po kami sa kuweba, ayan. Ayan, nandito po kami sa kuweba. Nakakita po kami ng sawa, saka mga ang daming paniki.
Meron pa dyan?
Oh, ano yun? Bitin na ito ah.
Tayo nga ba yun doon?
Wala.
<laughs> Bila ka marunong dyan, puta, sasagipin pa kita.
Hindi, mababaw. Ala, ayan lang. Wala na oh.
Wala na ba?
Wala na, bitin na oh.
Ha, talagang nag-adventure po kami. Ay, pero kung niya, binutas yan.
Bayaw.
Binutas yan ng mga hapon, puta.
Ah, kapag sa talaga.
Mga magiba.
Hindi, hindi binutas to.
Ha?
Oh, tubig ang nabutas dito.
Tubig na talaga siyang kuwan. Yung natatakot yun.
Tara na, baka mamaya biglang
Tara, puta ka na baka may lumabas na anaconda, tara na.
baka lumindol. Mahirap na.
Nakakatakot.
Tapos na yung labusan na yun, masasarahan.
Nako!
Putang ina.
Wala na aksidente.
Wala na.
Nakakatakot eh. Uy, si Bayo, pinasok ni Bayo.
Ah. Erwin, wala na po yung tatlong nagagala.
<laughs>
Wala na pong vlog na kagala.
Tapos wala pang signal, di ka makatawag. Patay ah.
Ito, sa loob ng kuweba. Mabubuhay kaya tayo dyan?
Nakaw.
Ano ko?
Tangina. Baka may tubig.
Tubig, oh.
Tubig.
Siguro kahit pa pang isang buwan, mabubuhay tayo dyan.
Oh, hintay, kaya natin. <laughs> Tayo.
Yung tayo ko kaya kakainin mo.
<laughs> Puta na.
Yung tayo naman kakainin ko. Ito, tangina. Gusto mo doon?
Ah. Ha?
Doon na.
Iya, ako na maglalagay dyan. Okay na yung video lang.
Par.
Ay, lamig.
Ba't nung pumunta tayo umulan da? Wala na, kalalim mo na.
Ah, sarap. Napakasarap.
Nung una akong pumunta rito, naglinis pa ako ng mga dahon doon eh.
Alak ni Beo.
Oh, ano, sa lalim nito.
Lambanog. Beo, hatakin mo ng konti para makita naman lang.
Ha?
Binibidyo ko eh. Uy.
Yun.
Ba't yung lambarog niya? Ako lang naman yata tinatawa sa iniinom ko.
Yun.
<laughs>
Pero lasing ako kagabi.
Ito naliligo.
Lima ba sila?
Lagyan namin ng putik na ganyan. Wala nang tatakbo yan eh.
Naliligo si Beo.
<laughs>
Oo. Beo, picture kita, Beo.
Oo.
Tuwing ka dito, picture kita. 1, 2. <laughs> Ito kami, oh.
Ano? Kapatid na yan oh.
Tara na bayaw.
Kasi pre, ano na pupunta dito. Kasando lang kami, <laughs> ganyan-ganyan lang. <laughs> Ngayon, kinakita niya yung buhay niya kanina. Oo. Hindi mo alam eh. Saan niya yung pick up na yun. Oo, nakasando-sando lang <laughs> lakad-lakad. Tapos ako na, pumunta lang bago eh.
Yun na nga, ano, bali tapos na kami. Magkapaalam na kami at tapos na kami uminom. Ang oras ay 3:22 ng hapon. Ayan. So, anong oras tayo nagpunta rito? Alas
Anong oras? 10 ata.
Maga kami, ano? 9? 9 ng umaga, 9 ng umaga kami dumating dito. Boss Jason, salamat! Ay, salamat. Itong kaliwa ang kinakain niya, itong pako yung dark green. Yung light green, hindi. Ito ang kinakain niya, no.
Ganito. Yung kinakain niya.
Ah! Ah, pala, pala dark green.
Oh, makapal yung dahon na hindi kinakain. Makapal yung pinakatangkay niya, ganun makapal.
Putik na yan. Oh.
Para bukas sa sapa.
Oh, doon tayo, budol pa tayo doon.
Pinuntahan niyo ba?
Tawag dito.
Pagkalam lang namin daw kanina.
Na-text mo. I-text mo para
Lasing kami daw.
hindi ako konti.
Kami na lasing.
Alas kami, naglabalog kami, puta.
Ano lang yung lambanog na yan.
Mas malakas pa po yun sa dyan eh.
Tayo ulit. Box, makapalaban ka pala dito.
Pwede na, hindi naman tayo uwi yan.
Gamit yung corny.
Oo.
Dapat try pag long ride, nag-helmet kayo.
Generate lang po kami. Pakat lang po.
Ha?
Hindi naman po kumain matulan.
Ha?
Wala, talagang ngayon, pag wala ka ng helmet.
Ganda na setup ng motor mo, Gian.
Napakat lang po kami ng ano, 50,
Tak lang.
Lakas ng ilaw.
60.
Tak lang po yun. May naghihirap po kami kanina. Wala po mahirap eh.
Sabi ko sa puso nila, mahirap.
Nga. Siya tawag dyan.
Ha?
Itara.
Nabuto.
Kumakain kami club.
Sa trabaho.
Diba? Diba?
Basta, nasa may bigas. Ito, basta bukas ng umaga, magising kayo. Sayang na kayo bukas ng umaga.
Tama.
Para may kakainin tayo.
Walang yan. Pinipilit mo na kumakain pa sila.
Hindi, sayang.
Kumakain pa lang tayo, nagbibiling ka na naman.
Kasi pag di mo binili niyo natin, na siya mga naglalakad na.
Yan. Hindi namin naabutan yung ano.
Last, dito ka. Ay, salamat.
Yung tawag doon, topic na
Puta, hindi ko na alam tuloy kung saan ka pumesto ha.
Oh.
Yaw, yaw.
Ah.
Doon ako kay Riley.
Dito po. Tawag.
Ang kasarap mo. Bawang.
Dad. Sila. Doon yung kanin mo.
Saka bawang.
Ay!
Napili mo agad yung malaki, brad.
<laughs> Siyempre. Asok tayo para dash ito karang box. Tama, dito rin na solo niya
Kaya, kulot.
Oo, para musok siya.
Yung lamesa, kunin dito.
Yan.
Sa ka doon.
Di pa yung ano po, yung malit po kayo eh.
Nan. Balik siya eh, di ba?
Oo po, kakasya po siya eh.
Sandukan mo nga. Sandukan mo nga balaw.
Ang tawag dito, kulot.
Hindi na sinasandok ng pagkain yan eh.
Pre. Kulot, i-text mo na yung mga chicks para...
Oo.
Huwag ka mag-alala.
Baka kuha lang sa atin yan.
Ida, dalawa nga.
Putang na, wala akong load kasi na.
Kulang sa kulang.
Hanggang papak lang tayo doon.
Hey Siri, where? Ito pala.
Tikim-tikim lang. Papaalam na sa vlog ni Tito Arvin. Ano ko? Ay, Kagala.
Kagala. Oh, sarap mo na ng kamay ah. Uy.